Nating taga Binondo.
Grabe. Binondo at saka ano, Parola mga kababayan. Ito na yung pagkakat... Ito na yung sinasabi ko. No, kung uh, dumating to kanina ng maaga, puno talaga to dito ng tao kanina. Kung dumating. Kaya lang, ngayon lang sa nakarating siguro traffic eh. Pero kung nasabay to kanina sa marami, napakarami nito. Talagang puno to dito. Ako lalo na to bukas mga kababayan. Grabe. Ang dami. Namulat na rin yung mga kabataan, mga kababayan. Nagising na rin sila. Kung ito sumabay kanina sa marami, puno yun dito. Sigurado.
Kagabi, di ba, may dumating na rin. Sila, sila na rin yung dumating kagabi.
Oh.
Yung may nagrap, may nagrap kagabi.
Ah, sila rin.
Oo, sila na rin yun eh. Yung kagabi dumating.
Siguro, ah, traffic siguro ay kaya natagalan. Traffic siguro kaya natagalan. Ang dami nito. Kaya tulad nga ng sabi ko mga kababayan, kung ito sumabay, hello po, shout out. Kung ito ang sumabay kanina sa marami, puno yung tong area na to. Puno tong area na to. Ito na sinasabi ko sa iyo, Marcos. Samtang maaga pa, bumaba ka na, huwag nang hintayin, nakalad ka rin ka ng taong bayan.
Ah, mga, mga kapatid na bagong dating, magandang gabi sa inyo lahat. Pwede sandali, makinig lang sandali. Mga kapatid na bagong dating, isang yung bagong grupo. Maraming salamat sa inyong pagdating. At kami nagagalak at kami uh, inyong sinamahan dito. Ah, pwede ba makausap kung sino ang inyong tumatayong pinuno? Kung si Ginoong Michael Venantius ba yun? Pwede ba papuntahin dito para makausap natin? Para alamin natin ang ating ano, para ang ating ano, ah, kalakaran.
Hello? Huwag muna, huwag muna kayo magmarcha. Please lang. Sino si Ginoong Michael
Ayan, so
Andiesa?
Grabe na to mga kababayan.
Yung pinaka tumatayong pinuno ninyo, pwedeng lumapit. Parang awa nyo na. Para tuloy na natin to. Sayang, ang dami, ang dami nyo. Okay.
Grabe, ang dami. Lalo na to bukas talaga. Sigurado to bukas. Mas marami pa to dito mga kababayan. Sinasabi ko na sa...
Ito, kabayan, halo-halo na po.
Tara, tara, tara. Kaya, kaya. Grabe. Ako Marcos, ito na yung sinasabi ko sa'yo. Samtang uh, hindi ka pa kina- kinakaladkad ng taong bayan, umalis ka na sa Malacanang. Huwag mo nang hintayin, nakaladkarin ka pa. Tingnan nyo, pati mga kabataan, sumama. Nagising na rin mga kabataan. Tingnan ninyo. Tingnan mo to ang ginawa mo sa administrasyon ngayon. Kung anong nangyari. Tingnan mo to. Diba? Tingnan mo. Pati mga kabataan, nagising na sa katotohanan. Hindi naman to pupunta eh. Kung uh, hindi nila suportado si Tatay Digong. Pero suportado nila, kaya nandito to sila. Namulat na rin sila sa katotohanan. Di ba?
Ang dami nito.